Wow!
Wow!
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa may pinakamaganda at pinakamurang hair salon na nakita ko. Dahil para sa halagang 2,500 lang, pwede ka mag-balayage, foilayage, fashion color, or even highlights. Tapos any hair length pa, diba? Napakasulit. Dito lang to sa may Fab Luis na located lang sa may Maria Clara Street, Sampaloc, Manila. Bagong renovate nga tong branch na to dahil mas pinaganda at pinalaki dahil maraming customers lagi. Dito pa nga ako na-amaze guys dahil 8 years pa lang sila, almost 15 branches na agad sila. Meron sa Makati, Kamuning, Congressional, Caloocan, then pati sa Alabang, Las Piñas, Bulacan at soon magkakaroon pa sa Valenzuela. Sobrang sikat nga ng salon na to pagdating sa hair color at treatment dahil bukod sa napakamura na, ang gaganda pa ng mga gawa nila lagi. Hindi mo nga kailangan mag-worry dahil puro mga expert at talagang mga hasang-hasa na yung mga gumagawa sa kanila dito. At hindi lang yon, mga premium at good quality pa yung mga products na ginagamit nila. Kaya sure, safe yung hair nyo dito. Tapos guys, 2,500 pesos lang tapos any hair length pa yan. Actually guys, mapabalayage, foilayage, fashion color, highlights, rebond man yan, 2,500 pesos lang din tapos any hair length na rin yan. Actually guys, pang limang balik ko na to sa kanila. Sinama ko na yung mommy ko dito, kapatid ko, pamangkin ko. Dahil sobrang tiwala nga ako sa gawa nila at lagi ko nagugustuhan yung resulta. Yung tipong paglabas ko dito, sobrang saya ko sa bagong look ko. Alam nyo ba guys, dapat parehas kami ni Akusha magpapa-haircut dito. Kaso ang ending, nagbago ang isip niya kaya naglaro-laro na lang siya at nangulit dito. Ayan, after ng highlights, yung sa roots naman. Then after a few minutes, babanlawan na nila tapos pwede nang i-blower.
Ang ganda.
Alam nyo ba guys, dapat si Akusha yung magpapabangs pero ending ako yung <laughs> nagpabangs.
Wow!
Ay, ang ganda, babe. Diba? Go, kulot.
I like it.
Huwag masyado mataas ng kulot.
Hairdresser din eh.
Kaya
New look. Para naman bumata ako, parang 20 years old.
kasi sa... Ang ganda.
Feeling eh, no? 20 years old.
Ang Kathryn Bernardo nga daw ng ano, ng Manila.
Oh, wow!
Volumize. You like it so much.
Feeling bata eh, no?
Opa, sino ka dyan?
Wow! New me! <laughs>
Chanel. Chanel.